Dito sa video na ito, pag-uusapan natin kung kailan nga ba talaga tayo dapat magpalit ng mga gulong sa sasakyan natin. At kung magpapalit na nga tayo ng mga gulong natin, ano-ano nga ba yung dapat nating i-consider na mga precautions para maiwasan natin ang mga aksidente. Kung bago ka pa lang na may sasakyan at hindi mo pa alam ito, panoorin nyo ang video na to. Hello mga kaibigan! Eto na naman ako, si LYCOPHER De Leon. Okay, so direct to the point na tayo mga kaibigan. Kung mapapansin niyo, may hawak ako ritong lumang gulong na galing dito sa ating Toyota Wigo. Meron tayong tinatawag dito na tread wear indicator. Makikita natin yan dito sa ating gulong mismo. Nakamark yan ng maliit na triangle na makikita natin dito sa gilid. Magkabilaan yan. So dyan sa mark na yan, nakatapat dyan yung tread wear indicator mismo dito sa gitna ng ating mga gulong. Sa ibang mga brands ng mga gulong, yung iba nakalagay TWI, short for tread wear indicator. So kapag nakita nyo na yung tread wear indicator sa inyong mga gulong, titingnan nyo lang naman yan kung yung tread wear indicator nakapantay na mismo doon sa surface ng ating mga gulong. Tulad dito sa gulong ko, hindi pa masyadong nakalitaw, medyo malalim pa yung tread wear indicator. Kung nakita na natin na kapantay na halos ng tread wear indicator yung surface ng gulong natin, syempre palitin na yon. At tulad dito sa gulong ko, hindi pa siya masyadong nakalitaw, pero pinalitan ko na siya. So yung mga dahilan mamaya malalaman ninyo. Visually, tiningnan ninyo, akala nyo upod na. Kasi minsan pag tiningnan natin, parang upod na. Pero i-check lang natin yung tread wear indicator, baka naman po pwede nyo pang gamitin. Kasi makikita natin dito sa tread wear indicator natin, madaling makita kung yung gulong ba natin ay hindi pantay ang pagkakaupod. Visually, makikita ninyo, ganyan, kung pantay yung pagkakaupod. Doon malalaman natin kung kailangan meron tayong i-calibrate sa sasakyan or kailangan lang natin i-tire rotation. Katulad yan dito sa Toyota Wigo ko, ina-advise ng Toyota na mag-tire rotation tayo every 5,000 kilometers. Ito yung itsura ng tire rotation pattern. Pwede nyong gawin mismo sa inyong lugar dahil meron naman kayong mga libreng tools dyan na sa kajack, di ba? So dito sa picture na to, ito yung itsura ng bagong gulong. At makikita nyo yung position or yung itsura ng tread wear indicator. So medyo malalim, di ba? Ibig sabihin yan, makapal yung tread natin. Ito naman kapag upod na at halos pantay na ang tread wear sa buong surface ng gulong. Reminder lang, may mga times na kahit na malalim pa yung tread wear indicator natin sa gulong, hindi pa upod, may mga pagkakataon na talagang kailangan na nating i-let go yung gulong natin. So ano-ano yung mga indications na yan? Unang-una, i-check natin yung gulong natin kung may mga malalalim na cuts. Lalo na, di natin kasi alam, baka mamaya may malalalim na cuts yung gulong natin. Yan yung mga nagiging cause din ng mga accident, pumuputok yung gulong natin along the way. Pangalawa, baka mamaya yung gulong natin ay laging nafa-flat. Tulad dito sa gulong ko na to, siguro 5 times na akong nagpa-vulcanize. Ang dami ng patse dito sa loob. At yung pinakahuli mga kaibigan, yung nangyari dito, may malaking cut dito. Sumabit ako sa bato. Ayan.
Malaking cut dyan. Sabi nung vulcanizing shop ay palitan na kasi nga sobrang laki ng damage dito. At yung susunod, baka mamaya may mga cracks na malalaki din na kung saan nakalitaw na yung fabric dun sa loob ng ating gulong, kailangan mo na rin palitan yan. And yung bulges, okay, baka mamaya meron ditong mga ulbok dyan, hindi mo alam, baka may tinamaan, wala namang physical damage pero nakaulbok na yung gulong natin. Wala siyang external damage pero meron siyang internal damage. Kailangan na rin natin palitan. At yung pinakahuli, yung gulong natin mga kaibigan, meron niyang expiration. Makikita nyo rito sa aking user's manual na sinasabi dito, any tire over 6 years old must be checked by a qualified technician, even if it has seldom or never been used or damage is not obvious. So kahit na hindi nyo ginagamit yung sasakyan ninyo mga kaibigan, kahit hindi pa upod na upod or hindi pa nakalitaw yung tread wear indicator, or kahit na wala pa siyang damage, hindi pa siya na-flat, madalang yung ginagamit at 6 years nang mahigit yung gulong, kailangan nyo na rin palitan yan. So may ginawa akong video regarding dyan mga kaibigan tungkol sa expiration ng mga gulong. Babala mga kaibigan, sa pag-check ng ating mga gulong at sa pagpapalit nito, kailangan nating sundin itong mga precautions na to mga kaibigan. Dahil pag hindi nyo nasunod yung mga guidelines na to, it will cause to serious accident o pwedeng mag-cause ng kamatayan. So ano-ano to mga kaibigan? Kapag magpapalit tayo ng gulong, I suggest palitan nyo na ng buo na magkakapareho. Huwag nyo paghahaluin sa sasakyan ninyo yung magkakaiba ng makes, magkakaiba ng model, at magkakaiba ng tread wear patterns. Pangalawa, huwag kayong maglalagay ng gulong maliban dun sa recommended talaga ng inyong car brand. Pangatlo, huwag kayong maglalagay ng yung mga differently constructed na mga gulong tulad ng radial or bias ply tires. Pang-apat, huwag niyong paghahaluin yung pang summer at pang all season na tires mga kaibigan. At yung panghuli, huwag kayong gagamit ng mga gulong na ginamit na sa ibang sasakyan. So siyempre, ayaw naman natin gumamit ng mga gulong na hindi natin alam kung paano ito ginamit, di ba? Okay, so kung nahihirapan kayong i-test talaga yung gulong ninyo at gusto nyo makasigurado, meron digital tread depth gauge. Ayan, Audio ang pangalan. Di battery ito mga kaibigan, ano? Digital siya. So binababa lang siyang ganyan. So pagka binaba natin ganyan, bababa natin, makikita natin, magre-read na rito mismo yung tread wear natin, kung gaano kalalim. So based dun sa pagsusearch ko sa internet, ang suggested natin na lalim ng ating tread wear, at least nasa 1.6 millimeters. So dito sa aking gulong, i-ano natin ha, subukan natin. So kailangan muna, ipantay muna natin yung needle. Ito, may needle dito. Ipantay lang muna natin siya. So gawin natin siyang 0. Ayan, pindutin lang natin tong 0. So ayan, nakita nyo na 0. Then ibabaon lang natin siya rito. So ito, meron ditong parang mga arms. Tapos itatapat natin dito sa pinaka parang kanal. Then lulubog natin siyang ganon.
So dito sa gulong na to, meron pa siyang 3.88 millimeters. So ibig sabihin, makapal pa tong gulong natin mga kaibigan. So pagka umabot na ng 1.6 millimeters, kapantay na ng tread natin yung tread wear indicator dito sa gulong natin. So magandang ano to, magandang brand. More or less nasa 500 pesos ito. Ilalagay ko sa description box yung link nito. Almost 50% off yung presyo nito. Maliit lang pero kung nahihirapan kayo, lalo na hindi nyo makita yung tread wear indicator, eto ang gamitin ninyo. So hanggang sa muli, see you on my next video.